Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa kauna-unahang pagkakataon sa dalawampung taong kasaysayan ng Cinemalaya Philippine Independent Film Festival, ang Best Actress Award ay ibinahagi sa dalawang individual. Si Marian Rivera para sa pelikulang "Balota" at si Gabby Padilla para sa "Kono Basho" ay kapwa ginawaran ng Best Actress sa seremonya ng pagsasara ng Cinemalaya twenty twenty-four na ginanap sa Ayala Malls Manila Bay ngayong gabi. Ang Best Feature Film Award ngayong taon ay napanalunan ng "Tumandok," na tumatalakay sa isang komunidad ng Ati sa Iloilo na patuloy na lumalaban upang bawiin ang kanilang lupang ninuno na matagal nang nanganganib maagaw. Ang "Tumandok" ay nanalo rin ng apat pang parangal: Network for the Promotion of Asian Cinema Award, Best Original Score, Best Screenplay, at Best Supporting Actor para kay Felipe Ganancial, isang nakatatandang miyembro ng film's All Ati non-professional acting ensemble mula sa Sitio Kabarangkalan sa Barotac Viejo, Iloilo. Ang pagkapanalo ni Padilla ay nagdagdag sa tatlo pang awards ng Kono Basho, kabilang ang Best Production Design, Best Cinematography, at Best Director para kay Jaime Pacena the Second sa kanyang directorial debut. Nanalo naman ang batang aktor na si Enzo Osorio ng Best Actor para sa The Hearing. At kitang-kita ang kanyang emosyon habang tinatanggap ang kanyang Balanghay Trophy. Si Sue Prado naman ang nagwagi ng Best Supporting Actress para sa Kantil. Ang pelikulang An Errand, na pinagbibidahan ni Sid Lucero, ay nagwagi ng Best Sound at Best Editing. Ang Gulay Lang Manong, na pinagbibidahan ni Cedric Juan, ay nanalo ng Audience Choice Award, habang ang tanging kalahok na dokumentaryo, Alipato at Muog, ay nagwagi ng Special Jury Prize. Sa short film categories, nanalo ng top prize ang Cross My Heart and Hope to Die, at Best Director para sa filmmaker na si Sam Manacsa. Ang isa pang short film na may multiple awards ay ang Primetime Mother ni Sonny Calvento, na pinagbidahan ni Meryll Soriano, para sa Best Screenplay at Audience Choice Award. Ang NETPAC Award ay napanalunan ng Abog Baybay at ang Special Jury Prize ay napunta sa Pamalandong sa Dano o Reflection in the Marsh.